Yan mga bro. Pakinggan yung maigi. Yan o. Yan. Dinig ba? Didinig eh. Sa head, wala nang problema yan mga bro. Yung tick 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 sound, yun yung kalampag ng ring. So what's up mga bro, magandang araw sa inyong lahat. Nandito na naman tayo para makapagbahagi ng mga panibagong kaalaman, mga video patungkol sa ating mga motor. So ito ngayon mga bro, yung part two ng uh, Vega Force. Yan. So linis. Linis na lang. Ayan, lilinisan na natin yan. Tapos kakatapos ko lang mga bro ng H D three. Mga bro, bago natin umpisahan, syempre yung mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para po palagi kang updated pag meron tayong mga videos na mga i-upload. So dito sa head, sa pagkakabit mga bro, basic lang to. So parehas lang to mga bro eh. Yung kanyang rocker arm, parehas na parehas yung itsura. So kahit magkabaliktad, mayroon tama konti. Kunti lang mga bro. No. Kailangan natin yung ito. Kailangan natin ito parang watch. Itong bushing. Tapos, kailangan natin yung pin. Ito yung pin. Di ba? So bago natin isalpak yung rocker arm, uunahin natin tong camshaft niya. Okay, okay pa yung bearing mga bro. Hindi pa siya alog. Dalawang bearing yan mga bro. Mayroon pa dito yan, oh. Yan. Di ba? So, yung cam lube mga bro, dapat naka-ibabaw. Pag kinabit natin, dapat nakaganito. Ganito. Hindi dapat siya naka nakaganito. Dapat naka-rest position. Diba? Okay, kabit natin. Yan. Dito mga bro. Pasok nyo lang yan. Walang lock to mga bro. Walang lock. Pasok lang natin. Yan. Tapos, pag ayaw, kunting pukpok lang mga bro. Pag ayaw, kunting pukpok lang. Yeah. Diba? Ganun lang mga bro, kadali oh. So napasok na natin yung bearing. Yung camshaft. Pukpok pa natin. Yun! Pasok na! Ganito mga bro, mali yan. Pagka ganito, mali yan. So dapat, nakaganito. Dapat nakaganyan siya. Ayan yung rest position ng camshaft. Dapat hindi siya nakatihayang ganyan. Mali ito mga bro, mali. Dapat nakaganito. Okay? So, sunod natin yung rocker arm.
Ito naman mga bro, dito. Dito yan, sa kabila. Ayan, ganyan. Ganito. Hindi kaya ito mga bro magkakabaliktad kasi ito, meron dito. Ito, dito yan nakalagay. Diba? So, pagkabaliktad, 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 ganito mangyayari dyan, oh. Mali yan. Dapat dito siya nakalagay, dito. Okay? So, kabit natin. Tapos ito, baliktaran naman siya mga bro. Okay lang siya magkabaliktad. Kung sa intake or sa exhaust, okay siya magkabaliktad mga bro. Chuchun up na lang natin. Yan. Tapos ibabaw nyo lang to. Galaw-galawin nyo lang mga bro. Hanggang sa makapasok siya. Yan oh! Pasok na. Diba? So, ganun lang. Kadali. Tapos, kabila ulit. Kabit natin yung kabila ulit mga bro. So, bale mga bro, luluwagan nyo lang to. Bolt. Iangat natin. Iangat natin para maipasok, no? Tumigas kasi, nabaliktad yung ano eh. Nabaliktad yung, ayan oh, smooth na siya oh. Diba? So, kanina matigas, ngayon smooth na yan. Kasi nga, niluwagan natin. Tapos, chuchun up na rin natin ito mamaya.
Go, go, go.
Oh.
Akasago.
Ayan.
Atakasago.
Okay. So, okay na to mga bro. Ganun dapat. Tapos, itong parang, itong nakausli, ayan oh. Ito, ito, ito. So, dapat nasa baba yan.
Hinayang sa'yo yun.
Nasa baba. Para naka-rest position siya, nagagalaw natin siya oh. Diba? So, ganun lang. Problema, binanatan ni Boss Danny, hindi nyo na nakikita. <laughs> Kinabit na. Bilis mga bro, hindi ko naturo sa inyo kung paano kibit yung mga starter, yung bendix, pati yung piston. Punta na lang tayo sa may clutch, no? Tapos, ito sa head na to eh. Ito sa head, ito sa head, ito sa head. Yan, sa chain guide. Madali lang naman yan mga bro, chain guide, ano. Pare-parehas lang yan. Dito tayo. Tayo maglinis muna. Linisan muna natin tong clutch niya.
Two hours later.
So, ayan mga bro, ngayon pala na tayo natapos. Ito na yung ating Vega Force. So, ayan na yung ano niya mga bro, yung bagong andar niya. Yan. So, ang pinalitan lang natin mga bro, piston. Tapos yung piston ring, yung pa rin kasi wala eh. Ah, sa box, wala na nakalagay. Tapos, uh, chain guide, tapos repair ng damper, tapos gasket. Okay pa yung bearing niya, tsaka yung cams. Ngayon mga bro, yung piston ring, kasi may kain na yung block nito, meron siyang ingay na konti. Yun o. Ewan ko lang kung naririnig nyo. Dito, dito, dito. Dinig ba? Didinig eh. Sa head, wala nang problema yan mga bro. Yung tik-tik-tik sound, yun yung kalampag ng ring. Kasi nga, yung ring na ginamit natin dito, yung piston ring, yung pa rin. Okay? Inabot tayo ng gabi dito. At pasensya na kayo mga bro kung hindi step by step yung tutorial natin. Kasi, uh, madali lang naman yung pagkabit dito mga bro ng head. No? At uh, siguro dito, na, dito na natin tatapusin yung part two. Abangan nyo na lang mga bro yung mga ibang videos natin na i-upload. Kasi marami-rami tayong videos na i-upload. Okay? So sana meron kayong natutunan sa basic basic video. <laughs> At yan, shoutout kay bro. Mga bitin tagumpay. So ulit mga bro, magandang gabi sa inyong lahat at ride safe lagi.